Ito yung isang sitwasyon na nakatayo lang naman ang mga kapulisan at tila may barikada ba ang tawag doon? At nagsisuguran, sinugod sila na itong mga matatapang. Mga madasalin ko na ang mga tao dyan. Sinugod sila na itong mga matatapang na ito na miyembro ng KOJC. Kung ang pag-uusapan dito ay pagiging mahinahon, siguro nakikita natin sa mga kapulisan na hanggat kaya nilang yung tinatawag na maximum tolerance, hanggat kaya nilang ipatupad yon, ginagawa naman nila yan eh. Pero kasi yung panduduro na itong mga tauhan na ito, kung sino man itong mga ito na miyembro nga ng KOJC, matindi. Degrading po. Hindi ko na ipapanood yung video at anyway, medyo mahaba-haba tong video na ito. Pero totoo na sila ang sumusugod. At yung tipong sisigaw-sigawan mo yung mga kapulisan na sa tingin ko sa puntong ito ay ginagawa pa rin nila ang trabaho nila ng tama. Yung sisigaw-sigawan mo sila na kuno ay hindi nyo pag-aari ito. Naandyan po sila para magsilbi ng warrant of arrest, para hanapin ang most wanted, at hindi para angkinin yung tinatawag nyong sagradong lugar. Kasi napaka-ironic naman kasi ano, kung titingnan natin kahit saang banda talagang matatawa ka, talagang magtataka ka na tinuturing yung sagradong lugar etong compound na ito, pero ang namumuno ay most wanted ng FBI at napakaraming karumal-dumal na akusasyon ng pang-aabuso. Karumal-dumal na pang-aabuso po ang akusasyon sa kanya. Tapos sasabihin niyo sagrado ang lugar. O di sana kung pinagbigyan niyo ang mga kapulisan na halughugin ang lugar, umalis kayo saglit, wala sanang nangyaring ganito. Ako'y naniniwala sa lahat na napapanood ko ngayon sa social media, ako'y naniniwala na kahit papaano ginagawa pa rin ng mga kapulisan ang tama. Dapat lang talaga na paghandaan etong si Quiboloy dahil yun po ang naunang pinagyabangan ng kanilang leader. Etong si Quiboloy, na kuno sila ay manlalaban, hindi pahuhuli ng buhay. At kahit at pong mga miyembro ng KOJC na naandyan sa compound, matatapang yung mga yan. Inaantay nga daw nila ang mga kapulisan, handa daw sila, lalaban daw sila, hindi daw nila isusuko ang lugar. Hindi nyo kailangan talagang isuko ang lugar. Ang dapat nyo isuko, ang dapat nyo pasukuin ay yung leader nyo. Yung most wanted na si Quiboloy. Nasa mindset na kasi na itong mga damuhong ito na kaya naandyan ang mga kapulisan ay gusto daw angkinin ang compound na yan.
Por Diyos por Santo, naandyan na kayo sa kaisipang yan. Ang layo nyo na. E di sana kung nagsimula tayo doon sa basic na kung walang kasalanan, lumabas, harapin ang kaso. Ibig kong sabihin, isuko si Quiboloy para tapos ang laban, tapos sana ang usapin. Pero yung ganitong sitwasyon, mas mayayabang kayo dito. Ang yayabang nyo, akala nyo talaga kung sino kayo. Kung duru-duruin nyo at itulak-tulak nyo ang kapulisan, matindi. Tapos iinsultuhin nyo ang mga kapulisan na kuno ay nagpapagamit. Yung mga nagpapahingang kapulisan na kuno ay kunwari kayo naaawa sa kanila. Pero taliwas dyan ang totoong ginagawa nyo. Nagkaroon ng komosyon nang hindi payagan ng mga pulis na makadaan ang KOJC minister. Yon, kasi nga, yun ang direktiba na may or free ang sino man na lumabas ng compound pero hindi sila magpapapasok ng sino man for the meantime sa compound na yan. Yan po ay direktiba ng kapulisan na dapat niyong maintindihan at dapat niyong sundin dahil may ipinatutupad po na batas. Good luck!